Sa hilo. Ako nahihilo na rin ako. Nakakahilo. Wala pa kaming huli. Si tatay pa lang. nine oh eight na ng umaga. Tatay pa lang may huli sa amin. Nahihilo rin ako. So nagsusuka si Justin ng kape. Ayos ng suka mo pre, three D. <laughs> Yan! Oh shit. Oh shit. Okay ka lang pre, tubig pre. Kumusta tol? Kawawa naman si Tino. The Suka Boys. Pati si Brel oh. Tumba na dun oh. Tulog. Kaya ba today? Anong nararamdaman mo pare? Sabihin mo dito sa camera pre.
Tatay ako pare.
Natatay ka?
Pero keep on to par.